Kamusta mga mommies, daddies at lahat ng nag-aalaga ng chikiting? Alam niyo ba kung ano ang Hand, Foot and Mouth Disease o HFMD? Kung may baby o toddler kayo, importanteng malaman kung paano ito naipapasa, ano ang sintomas at paano ito maiiwasan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang lahat ng dapat mong malaman tungkol sa HFMD. At syempre, may mga helpful tips tayo para protektahan ng ating mga anak. Kaya stay tuned! Ang hand, foot, and mouth disease ay isang viral infection na karaniwang nakakaapekto sa mga bata, lalo na sa mga 5 taong gulang pababa. Pero huwag mag-alala, kadalasan itong mild lang at gumagaling sa loob ng isang linggo. Ang sakit na ito ay sanhi ng Coxsackie virus, isang uri ng enterovirus na madaling kumalat, lalo na sa mga school, daycare at playgrounds. Ang Hand, Foot, and Mouth Disease or HFMD ay isang highly contagious na sakit na madaling maipasa, lalo na sa mga bata. Narito ang mga pangunahing paraan kung paano ito kumakalat. Direktang kontak sa infected person. Ang HFMD ay naipapasa sa pamamagitan ng close contact sa isang taong may sakit, tulad ng paghalik, pagyakap, o paghawak sa infected na bata o matanda, pagdikit sa kanilang laway, sipon o pawis, paglanghap ng droplets mula sa ubo at baho. Kapag umubo o bumahing ang isang infected na tao, maaaring lumipad ang virus sa hangin at malanghap ng iba. Tip: takpan ang bibig at ilong gamit ang tissue o siko kapag umuubo o bumabahing. Paghawak sa contaminated surfaces. Ang virus ay maaaring manatili sa mga bagay tulad ng mga laruan, doorknobs, lamesa at upuan, diaper changing stations at banyo, pera, cellphone, at iba pang madalas hawakan.
Ang mga bata ay madalas humawak sa mukha at ilagay ang kamay sa bibig, kaya mabilis silang mahawa. Pagkain o pag-inom ng kontaminadong pagkain at tubig. Ang HFMD ay maaaring maipasa kung kumain o uminom mula sa parehong plato, baso o kutsara ng infected na tao. Gumamit ng pacifier o bote na hindi nadisinpekta ng maayos. Exposure sa dumi ng may sakit o fecal oral transmission. Ang virus ay nasa dumi ng infected na tao, kaya maaaring kumalat kung hindi naghugas ng kamay matapos magpalit ng diaper o gumamit ng banyo. Nakontamina ang tubig o laruan na naisubo ng bata. Ang HFMD ay isang viral infection na karaniwang nakakaapekto sa mga bata. Kadalasan, mild lang ito at gumagaling ng kusa sa loob ng 7 hanggang 10 araw. Narito ang mga sintomas na dapat bantayan. Lagnat, unang senyales ng HFMD. Madalas, 38 degrees Celsius pataas. May kasamang panghihina o kawalan ng gana. Tip: painumin ng maraming tubig at bigyan ng paracetamol kung mataas ang lagnat, ayon sa rekomendasyon ng doktor. Masakit na singaw o mouth sores, maliliit na sugat o blisters sa loob ng bibig, dila, gilagid at lalamunan. Mahirap lumunok, kaya madalas ayaw kumain o uminom ng bata. Masakit at maaaring magdulot ng drooling o tulo-laway. Tip: bigyan ng malamig at malambot na pagkain tulad ng yogurt, lugaw o gelatin para hindi sumakit ang bibig. Rashes o pantal sa kamay, paa at puwet. Maliliit na pula o paltos o blisters sa palad, talampakan at minsan sa puwet. Hindi makati pero minsan masakit o mahapdi. Naglalabasan mula 1 hanggang 2 araw pagkatapos lumabas ang lagnat. Tip: huwag puputukin ang blisters para maiwasan ang secondary infection. Pananakit ng katawan at irritability. Ang mga bata ay nagiging mas iyakin, irritable o mahina ang sigla. Mas gusto nilang matulog o magpahinga. Maaaring sumakit ang ulo at kasukasuan. Tip: bigyan ng sapat na pahinga at panatilihing komportable ang bata.
Kawalan ng ganang kumain at dehydration. Dahil sa mouth sores, hirap ang bata kumain at uminom. Mga senyales ng dehydration: tuyo ang bibig at labi, walang luha kapag umiiyak, madalang o walang ihi sa loob ng 6 hanggang 8 oras. Tip: painumin ng tubig, gatas o Oral Rehydration Solution o ORS para maiwasan ang dehydration. Ang good news, self-limiting ang sakit na ito. Ibig sabihin, gumagaling ito ng kusa. Pero syempre, dapat pa rin tayong maging maingat. Sa tamang pag-aalaga, mabilis na gagaling si baby. Tandaan, walang bakuna laban sa HFMD, kaya hygiene at pag-iwas ang pinakamabisang paraan para protektahan ang mga bata. Prevention is better than cure. Bagamat mild lang ang HFMD, may mga warning signs na dapat bantayan. Matinding dehydration, kung ayaw uminom ng bata at wala ng luha o ihi. Severe mouth sores, kung hindi na makakain o makainom. High fever na tumatagal ng higit 3 araw, posibleng komplikasyon. Paninigas ng leeg, hirap huminga, o seizures. Rare pero emergency na ito. At yan ang lahat ng dapat mong malaman tungkol sa hand, foot, and mouth disease. Tandaan, hugas kamay, iwas sakit. Kung natulungan ka ng video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para makatulong din sa iba. At syempre, mag-subscribe para sa mas marami pang parenting at health tips. Maraming salamat mga ka-health at ingat lagi! Paalam!